Muli po tayong magpapakain. Inihanda na po namin ang mga lulutuin. Kasama ko si Tano at si Winlove. Ngayong araw ay magluluto po tayo ng spaghetti. Marami-rami po yung ating pakakainin kaya bumili po ako ng 12 kilos na spaghetti. Inihanda na nga po namin ang mga ingredients para sa pagluluto. Bukod sa spaghetti na atin pong ipapakain, sinamahan po natin ng tasty bread. Lalagyan po natin po ng palaman na peanut butter. Isa sa mga paborito po ng mga batang katutubo ay ang spaghetti. Sila po ang mga batang katutubo na atin pong pakakainin po dito sa village.
Salamat po sa Diyos, salamat po sa Tito Romel. Pinakain po kami mga batang katutubo po ng spaghetti. Salamat.